Nung ano po kasi, ah, pag ah, nagre- nag-register po siya ng C O C sa Tarlac City po. Ang nilagay po niya po palang na, ah, residente niya doon is Barangay Tibag.
Barangay.
Mm.
Eh, which, opo, which is, eh, ako po,
Ah, taga, kayo yon, kayo chairman nun, oo.
since birth po ako ng Barangay Tibag.
Oo.
Okey.
Dito po ako pinanganak, dito po ako lumaki. So, at tapos naging empleyado po ng barangay at naging barangay kagawad po bago maging barangay chairman po, ano?
Mm. Oo.
Oo.
At syempre, kapag ganun po, nakikilala po natin yung mga sinasabi nating mga residente natin na sasakupan natin, no?
Mm.
Opo.
Tsaka lalo na, yung sinasabi po niyang residente niya is malapit po sa barangay hall,
Oo.
Oo.
which is, opo, which is bodega po yun. So, kami po mismo, ang
Bodega,
Bodega.
mga aking mga,
bodega. Bodega ng ano, bodega ng ano.
Bodega.
Uh.
opo, bodega po, opo, bodega po itong sinasabi niya. So, after po nung ano,
Bodega, chairman.
Bodega na bodega ng ano, uh, chairman?
uh,
Bodega ng
ah, ito yung mga, mga, pro, mga produkto.
Oo.
Ah, dati pong naging ano ito eh, ah, mga sa Robinson,
Mm.
Ah, oo.
dati po naging Wise Choice, opo, yung mga uh, chichirya, ganun, snacks, opo, mga ganun.
Eh eh, sino sino may-ari? Sino may-ari ng bodega?
Ang pagkakaalam po namin na uh, in-check po eh.
Incheck.
Intsik.
In-check po eh.
Eh, eh, <laughs>
<laughs> Eh eh, 'di ba baka
Opo.
hindi ba, baka Yap ang <laughs> hindi ba Chinese yung Yap?
Yap, baka Yap ang apelyido?
Ay, hindi po, hindi po.
<laughs>
Ah, actually, nasabi po ng mga nauna pa is hindi po, po.
Baka Susan Yap. Hindi kaya hindi kaya Susan Yap? Oh, ah.
Oh, Susan Yap. Oh, uh, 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 hindi ba?
Hindi po.
<laughs>
Iba po, iba po yung so iba po may-ari, ibang tao ang may-ari nun, okay?
<laughs> Hindi po. Opo. Opo, opo.
Oh, tapos mm
At saka hindi po, hindi po namin siya nakikita rito sa barangay namin.
Mm.
mm.
Sana po siyempre, mahirap po, ma- sobrang nakakatakot at mahirap mag po magsinungaling.